Good morning, good morning. Guys, sa uh, video natin ngayon, punta tayo doon sa ibabaw. Maglakad-lakad po tayo para yung mga kasukasuhan ng mga tuhod natin guys ay sumisigla. Dito tayo dahil guys sa dumaan sa ginawa nilang daan na walang sasakyan na dumaan. <laughs> Sinayang lang nila ang pira ng mamamayan dito guys, sa pirang ginamit nito sa paggawa ng daan. Ang sabi guys ay tourist spot. Anong ito tourist spot dito? Wala namang tourist spot. Siguro yung pakay lang nila. Kaya ang sabi nila ay gawa ng daan para sa isang tourist spot. May busay naman dito guys, pero maliliit lang. At wala, hindi, ang sabi nila ay i-upgrade nila yung busay. Wala naman. Hindi naman natupad yung mga sinasabi nila. Para madilim pa yata guys. Tingnan nyo sa likod ko. Mayroon namang naliligo sa busay dito guys. Pero bihira lang. Hindi naman masyado kadaming maligo dito. May bakas dito guys. Gulong ng bajarit yata to. Siguro naliligo doon sila sa, sa itaas, sa may busay. Pero katulad ngayong umaga pa ay hindi pa pwedeng maligo kasi napakaginaw ng tubig. Parang madidinig niyo man yata siguro guys ang agos ng tubig. Yan. Oh. Mayroon nga palang naligo doon guys oh. Sa may busay. Baka maliligo din tayo doon. Hinihingal ako yata guys. Kasi bira akong umakyat dito.
Yan. Yung daan guys na malaki, lumiliit yung daan. Kasi wala palaging dumadaan. Kaya yung mga damo sa gilid-gilid ay pumunta na sa gitna. Tingnan natin guys yung daanan papuntang Busay. Kung hindi ba natatakipan ng damo. Parang nangangala yung kamay ko guys. Kaya yan. Maliwanag na dito sa bandang ibabaw. Buti sana kung tinuloy nila ito guys, yung project nila. Ang nagpagawa nito guys, ang yung isang ahensya ng gobyerno guys. Yung daming project. Yun ang nagawa ito. Daming project. Malapit na tayo guys sa dead end road. Ito. Yan. Hanggang dyan lang yan ang daan. Patuloy tayo. Kung may daanan ba guys papuntang Busay. Eh, parang wala nang daanan guys. Natakipan ng mga damo. Dito na tayo. Oh. Wala na doon. Papunta na yung ibabaw. Ah, malinis-linis naman yung daan guys. Huwag na tayong tumuloy doon. Kasi madumi na. Ah, madamo. Dito lang tayo. Pabalik tayo. Labas. Ito guys, kung alam niyo kung bakit ginawa ng daan. Kasi ang katotohanan po, Nung nag-operasyon yung backhoe dito, nag-overtime sila hanggang magdamag, mga hanggang three o'clock ng madaling araw siguro yun. Sabi ng kakilala ko dito, kasi ma- malapit lang sa bahay nila to, yung nag-overtime sila dito guys, mga tatlong gabi siguro yun. Sa last night nilang trabaho, yung ipangatlong gabi, hanggang alas dos ng magdamag, huminto na sila. So nagtaka yung kakilala ko nga bakit hanggang alas dos lang sila. Kadalasan yung nag-overtime sila dito ay hanggang maliwanag, hanggang parang may night shift ba at saka day shift yun. Pero nang gabing yun, hanggang alas dos lang sila. Habang nag-overtime yung backhoe guys, may daming escort. Private army kaya yun o ano yun? Kawani din ng ah, basta may madaming mga escort. Sa kinaumagahan guys, nung araw na yun, pinupuntahan dito ng kakilala ko. Pinuntahan niya yung tinatrabahoan nila, yung nag-overtime. May nakita siyang bato guys na bilog na biniak na nila. Yung parang tiningnan niya yung bato guys, ay yung sa ilalim parang bola ng basketball, ang laki, ang bilog. Pero ano na guys, basag na, basag na yung bato. So nagtaka siya kung ano yun. Pero alam na niya guys na may ano daw dito, may treasure. Siguro yung nagtataka siya na ganun, nag-overtime, at may alam din siya dito na may treasure. Uh, alam na niya kung bakit sila nag-overtime. Kasi nakuha na pala nila guys yung treasure guys. At ang sabi, kung hindi gold bar yun, ano, diamonds. So hanggang dito na lang guys, oh, ang trabaho nila, oh. Yan. Yan, oh.
Hanggang dito na lang ang trabaho nila. Hindi nila pinagpatuloy. So, ibig sabihin guys, sa trabaho nilang yun, ah, yun ang pakay nila, treasure. Pero tinuloy pa nilang trabaho nila guys na i-konkreto. Ang sabi, papunta doon. Eh, hindi naman makadaan dyan. Kung pupunta pa man doon, kasi matirik na yung bundok. Kahit gawan pa nila ng daan ito guys, hindi makaakyat yung sasakyan. At yung simento na binuhos nila dito guys ay parang hindi pasado sa highway yun. Yung sa yung sa ano, yung sa highway road, hindi papasa ito guys kasi oh, kahit walang dumadaan, nagka ano na yung mga simento guys, parang natatanggal na. Sinayang lang nila ang pera ng mamamayan guys. Kung ang pirang di, ano guys, kung ang pirang binudget nila dito, kung doon pa doon pa banda sa, kasi may na gumuho na lupa doon, kung doon pa nila ginagamit yung pira na ginastos nila dito, ay hindi pa masasayang. Pabihirang nga ganun. Walang silbi itong daan guys nga ginawa nila. At nilulumot na guys oh. Kung lumakad, maglakad tayo dito na hindi mag-iingat ay madudulas agad. Oh, nilulumot na oh. Walang silbi talagang gawa nila ito. Si, sinayang lang nila ang pera ng mamamayan. Sinayang lang ang pera natin. Kasi ko guys, sa sahod ko ay binabawasan agad ng tax. So kasali na itong pera ko dito guys, yung binawas sa sahod ko dito. Kasali na ito sa budget nito. Walang silbi. Wala talaga silbing ginawa nila ito guys. Nagtatapon lang sila ng pera. Kung ang perang ginastos nila dito, kung doon pa nila ginamit sa ginamit pa nila ng wasto, ay madaming mak makabenepisyo. Pero katulad nito na ginawa nila ng daan na walang silbi. Kasi ang pakay nila ay treasure lang. Kaya ganun, ginawa nila ng daan na, na walang dumadaan.
Patuloy tayo guys sa ating topic. Sinasayang lang nila ang pera ng mamamayan guys. Kasi kung wala pang treasure doon sa itaas, hindi nila gawa ng daan ito. Iwan ko kung yung sa mga namamahala ng ano dito, siguro sa palagay ko eh, parang may share din. <laughs> Kasi nag-i-improve. Hindi naman talaga kung alam natin kung yun ba ang dahilan kung nag-i-improve o ano. Sa kanila lang naman yun. Hmm. Oh, tingnan nyo yung daan guys, oh. Yung mga damo pumupunta na sa gitna. Di magtagal ito guys. Yung daanan nito ay tao na lang makadaan. Hindi naman ito pwede ma, kung may sasakyan na pumunta dito, hindi pwede makaparking kasi ano, yung daan matarik. <laughs> Eh, baka maano lang yung sasakyan kung huminto dito. Tao talaga, no? Pag nasa kapangyarihan, ginagawa talaga kung anong pwedeng magawa. Buti sana kung ginagamit nila ito sa pagtulong sa mamamayan, hindi sa mga pangsarili, pangsariling pangsarili. Malapit na tayo guys sa highway. Yan doon, oh. Yan. Highway na dyan. Oh, tingnan nyo, oh. Malapit na tayo. Malapit na tayo kasama ng aking aso guys. Yan. Tuwing umaga, ganito ang gawain ko guys, maglakad-lakad. So hanggang dito na lang guys ang aking video. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, ang R C P underscore seventy-three, paki-subscribe na lang guys. Pasuyo naman. <laughs> Kasi maliit pa ang bahay ko. <laughs> Tulungan naman yun kung umangat yung bahay ko. At magtulungan din tayo. <laughs> So hanggang dito na lang guys. At hanggang sa muli. Bye bye.